Trending ngayon sa social media ang di umano'y nag-leak na listahan ng top twenty finalist ng Miss Universe two thousand twenty-three. Makikita na kasama dito si Michelle Dee at pirmado pa ng Miss Universe President na si Miss Paula Shugart. Totoo man ito o hindi, isa lang ang sigurado, pasok si Miss Philippines sa lahat ng katangian ng babae na hinahanap ng Miss Universe Organization ngayong taon. Oriental beauty, malakas na advocacy, transformational leadership at higit sa lahat, profitable. Aminin man o hindi, business pa rin ang Miss Universe at kailangan nila ng babaeng makakapagpasok ng malaking pera sa organization. At sa kabutihang palad ay nasa likod lang ni Michelle ang buong Pilipinas. Marami sa atin ay handang gumastos para lang suportahan si Miss Philippines. Sa katunayan ay tayo nga ang nanalo sa Voice for Change sa pinakamaraming votes kahit pa medyo mahal ang presyo kada boto. Lahat ng ito ay inaanalyze at pinag-aaralang mabuti ng owner na si Miss Anne Jakrajutatip. Ang tanging dapat gawin na lang ngayon ni Michelle ay makapag-perform ng maayos sa finals at makapagbigay ng matinding sagot sa question and answer portion at hindi malayong sa kanya na talaga ibigay ang korona. Mismong si Miss Universe two thousand eighteen Catriona Gray ay sinabing napakalakas ng ipinakitang performance ni Michelle sa preliminary competition.
And also carrying yourself well holds its merit, but it really comes time to shine when it's the preliminary competition, and I feel like she really delivered. So sobrang excited ako. I feel like we're gonna do very well this year.
Si Miss Universe two thousand fifteen Pia Wurtzbach naman, tinawagan pa si Michelle isang araw bago ang coronation night upang makapagbigay ng mga huling tips and advice. Nakatutuwang tignan na ang buong Pilipinas ay nagkakaisa at nagbabayanihan para kay Michelle. Mahirap na bansa man tayo pero pagdating sa Miss Universe ay hindi natin pinababayaan ang ating kandidata. Sa tingin mo, si Michelle na nga kaya ang ikalimang Miss Universe ng Pilipinas? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.